Pa? Pa, hilutin mo nga ako, pa. Pa, hilutin mo nga ako.
Ha? Ano, ano?
Hilutin mo ko.
Ano, ano?
Hilutin mo ko.
Iba yung pandinig ko.
Bakit?
Kala ko ano na eh. Anong gagawin?
Hilutin mo, ang sakit ng kamay ko. Napasma ata to.
Ay, hilutin kita.
Oh.
Ay, dyan ako magaling. Yung mga specialty ko yan.
Hilutin mo nga ako, sakit eh.
Paano ba to?
Ilang araw na to.
Namamaga yung kamay mo.
Sakit nga, hindi ko maano.
Wag na rin, wag mo masyadong anuin lang. Eh, ano mo lang. Huwag mo masyadong anuin lang. Mayroon ka bang langis dyan? Saan? Ayun, ito. Pwede ito. Pwede ito, ipikasin.
Ay, sakit.
Eh, ano ko lang ah. Ano mo lang kabila lang. Dito lang yan eh. Kasi, namamaga kasi yan eh. Oh, yan, namamaga oh. Paano ba kasi yan?
Napasma yan. Kaya ganun.
Util-util lang dito. Napasma? O naipitan na ugat?
Oh, parang ganun na din.
Hmm. Dito lang yan kasi pag ganyan kasi, pag dyan namamaga, hindi mo pwede hilutin yan dyan para mapantay yung mga ugat-ugat mo ba. Dito lang yan.
Ah.
Baba mo ng konti yung kamay mo ah. Relax ka lang, okay?
Oh.
Relax lang, relax, relax. Oh. Kasi ano yan eh. Mga ano yun, mga ugat-ugat ba na ano? Mga ugat-ugat na bara yan.
Nabara.
Oo, ugat. Yan, gano'n mo nga. Pagalaw mo nga. Ayun, malapit na, <laughs> malapit na, tingnan mo. Oh, malapit na oh. Oh, oh, dali lang ito. Saglit na yan, saglit na yan. Dito pa yan, dito pa yan, saglit pa. Dito pa yan. Ulit yan, saglit. Oh, relax mo lang ha. Oh, ano mo nga.
Yan lang. Oh.
Oh, ngayon, diretso mo.
Oh.
Oh, dali lang, dali lang. Isubukan mo nga, igalaw-galawin, ganon-ganon mo.
Ha?
Yung ganon-ganon mo, subukan mo nga.
Ganyan?
Yan. Oh, tandaan lang, tandaan lang, tandaan lang.
Ha?
Tandaan lang. Hindi, diretso mo lang, diretso.
Oh, ganyan.
Ganon lang.
Yan.
Yan.
Ganyan.
Eh, uy, magaling na, magaling na, magaling na.
Ha?
Oh, magaling na. Oo, oo. Ulitin ko pa konti, ulitin ko pa. Eh, relax mo lang, relax mo lang, relax mo lang. Yan, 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 ha. Hmm? Lagyan natin ulit para pa tumalab na. Dito lang yan, dito lang yan. Hmm? Hmm? Ulitin natin. Dali ah. Ganyan mo nga ulit.
Ah, ganyan.
Yan, ganyan mo ulit.
Ganyan lang.
Subukan mo lang ulit ha. Ganon, ganon mo.
Ganyan.
Yan. Medyo ano mo, paangit ah. Parang hindi nagalaw masyado ah.
Pangit na.
Ganon mo. Subukan mo lang ganon.
Ganyan.
Yan. Yan. Yan.
Ganyan.
Yan. Yan, yan, yan. Ganyan, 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 ganyan. Konti. Magaling ka na, magaling na yan. Last na yan, last na, last na. Ito na yan, magaling na yan. May bito. So, bukan natin ah. Ganun mo ulit, ganun mo ulit.
Oh, ganyan.
Oo, yan, ganyan mo ah. Hmm.
Tapos,
Tapos, ibukan mo nga.
ganyan.
Yan.
Ay, parang ano naman to, hangga. Ano yung ganyan-ganyan ka pa?
<laughs> Hindi, hilot ko siyempre. Naano ko yung ano.
Dapat, oh, ganun-ganun.
Siyempre, subukan mo, sige. Dandahanin mo lang kasi. Oo. Pwede mo mabilis ang unti yan.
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 Uy, gagi, iba na yan ginagawa mo. <laughs> Talaga.